29 na taong gulang pa lamang si Louie nang matuto siyang magmotorsiklo. Kaya naman animoy veteradong rider na ito sa tikas at porma niya sa pagsakay ng motor.
Yung pagmumotor, kailan ka ba natuto magmotor?
1996.
96. Oh, paano? Sinong nag-impluwensya sa'yo?
Yung father ko. Kasi dati gamit ko bicycle, yung mountain bike.
Oh. Okay. Mountain bike, okay?
Oo.
Oh.
Businessman kasi ang parents ko and then tumutulong kami sa palengke. From Angono, Rizal to Taytay, binabike ko lang yun.
Okay, mountain bike, kaya.
Oo, mountain bike, oo.
Oh.
Tapos yung brother ko, nang bumili ng motor, sabi ng father ko, bakit, why don't you try? Sabi niya ganun.
Oh.
Kasi lagi sinasabi niya sa akin, kung kaya ng iba, kaya mo rin.
Pareho lang yan. Oo. Okay.
Tsaka yung pagmamotor, para lang din daw ba yun?
Okay.
Para lang din daw nagbabike. Balancing.
Kapag nakasakay sa motorsiklo, hindi mo akalaing may kapansanan siyang iniinda. Bata pa lang nang tamaan ng sakit na polio si Louie.
Polio is inborn, di ba?
Oh, ano ko, 1 year old and 3 months.
Nung na-detect.
Nagkasakit ako, tapos high fever.
Oh.
Tapos yun na. Before, hindi ako nakakalakad. Siguro 3 years old na ako na nakalakad.
Isinama ako ni Louie sa tahanang walang hagdan dito sa Cainta Rizal, isang institusyong kumakalinga sa mga Pinoy, PWD o Persons with Disability.
Marami akong na-meet na may polio, tapos hindi sila makapagbisikleta, hindi sila... Ikaw, nakapag-bike ka, nakapag-motorsiklo.
Dati, <laughs> ano ako, yung parang takot sa tao.
Oh. Oh.
Yung bahay lang, eskwela, parang ganon.
Oh, oh, oh.
Nang mapasok ako dito sa Tahanang Walang Hagdanan at saka yung sa National Vocational for PWD, yung school, nakita ko na mas marami pa palang mas malala yung disability kaysa sa akin. Doon parang lumakas yung loob ko na sabi ko, mas maswerte pa pala ako.
Sa mga nasalihan kong motorcycle convention, iba't ibang klaseng motorsiklo na ang nakita at nasubukan ko. Pero meron pa palang klase ng motorsiklo na dito ko lamang makikita.
Ito po, three wheels.
So, anong tawag dyan? Tricycle pa rin. Oh, three wheels. Okay. Oh.
Three wheels ang tawag dyan.
So, it's basically scooter yan na okay, underbone, oh, na motorsiklo, tapos, okay,
Hindi po, di cambio siya. Oo, underbone ng motor, tapos nilagyan ng side wheel na meron siyang rampa.
may rampa para dun sa wheelchair.
Yes, yung ramp, opo, para makapasok yung wheelchair.
Okay. Okay.
Kaya kasi depende sa disability.
Ito yung kanyang motor, pinutol, inilagay dito yung ulo.
Tinanggal yung harap ko. Oh. Okay.
So hindi na siya bababa ng wheelchair para mag-transfer. Unlike dito po,
Mula sa kalye, pwede niya sakyan ito.
oo, sakyan na niya, diretso.
Oo. Tawag nila dito three-wheel. So, simpleng kinonvert na motorsiklo, nilagyan ng sidecar, nilagyan ng pinto para sa wheelchair. At ngayon, hindi mo kailangan yung paa mo pag magmamaneho ka, kamay lang. So, subukan natin to. Ayun. Parang chariot pala ito.
Ang malikhaing mekaniko sa likod ng mga motorsiklong ito, si Robert Santo Domingo o Mang Berting na isa ring PWD.
Hindi kasi porke may kapansanan, eh, lagi na lang sa bahay. Ngayon, ito isang way na para maging easy yung pagpasok sa trabaho. Tulad ko, hirap-hirap ako sa pag-commute. Pag sa pakikipagsabayan sa pagsakay sa jeep, pagsakay ng taxi, mahal.
Ang pagmamotorsiklo, delikado na siya in itself. Eh. Lalo na kung di ka maingat, di ka nakabihis ng tama. Tapos nung nalaman ko na PWD si Louie, sabi ko, lakas ng loob nito. Siguro, may mga diskarte siya na kailangan niyang gawin dahil sa pagmamahal niya sa pagmamotorsiklo. So naintriga ako dito sa karakter ni Louie.
Sa tulong ng motorsiklo, nagagampanan ni Louie ang kanyang papel hindi lang bilang katuwang ng kanyang asawa, kundi bilang bahagi ng lipunang kumikilala sa kanilang kakayahan sa kabila ng kanilang kapansanan.